So guys, uh, meron po ditong na-aksidente, ano, ka-aksidente lang po mga idol, ano. Meron po ditong nabangga at nahulog po rito sa bangin yung sasakyan, ano, mga idol. Tara, puntahan po natin kung anong kalagayan. So idol, uh, ito po. Ngayon lang ito nangyari. Ito, kapapangyari lamang. Dito po sa Barangay Layasin, ano po. Ito po yung nahulog na sasakyan at ito po yung banggaan po. Ngayon lang po ito idol, ano. Ano? Wasak na wasak. Oh. Yupit. Mga idol, oh. Saka ito po idol yung ano. Yung nangyari dito, oh. Nahulog po rito. Ano? Ah. Yan po, si kuya, oh. Nawalan ba ng preno?
Nagulat na lang ako, nandun ako eh.
Ayan po, oh. Nawala malay.
Kaya mo saan sa'yo, tay? Baka center ang tinawagan eh.
Ito nga po mga idol, yung tinamaan na bahay, ano. Ayan, oh. Ito po idol ay malalim. Ito pong binagsakan ito ay malalim po ito. Ayan po, oh. Uh, tagang hindi po inaasahan pangyayari, ano po. Uh, ito lang po ito sa Barangay Layasin, ano po. Uh, kasi hindi po yung po yung kabanggaan ito. Yun, oh. Grabe idol, oh. Buti na lang hindi pa bumaba bumaba kasi kung wala po itong bahay dito mga idol, yan po yung bahay na yan, ay talagang babagsak pa ito sa pinakang baba.
Dito muli ang ano-ano.
Ay gawa na ito ay, yung bahay ay. Siguro kung lang dito.
Ay, nasa yung driver?
Ay, ito na nga. Hmm.
Sangpan at saka truck. Taga saan yan?
Aba, ito ang ganito.
Driver?
Oo.
Dapat may helmet. Dapat tara, may helmet.
Eh.
Hindi, dito lang.
Hmm.
May helmet. Akala ko may motor na nabangga. Ba't may helmet?
Yan ay may, yan ay may-ari ng bahay.
Police yun eh.
Hmm.
Police yan, hindi ambulansya yan. Rescuer dapat. Hindi sa center yan. Hindi ano yun, center yan.
Oo. Santa Cruz na daan is. Sa ano Santa Cruz na dapat kasi mas malapit. Santa Cruz na. Pwede.
Buhay naman po.
Pwede tuloy.
Grabe idol oh. Kung wala ang bahay ito idol, nasa baba na ito ng ano. Ito po yung malalim. Yan po, may mga bahay po diyan pero malalim po yung ano yan oh. At ito po yung nakabanggaan niya oh. Yan po, may pulis na po rito. Kung wasak oh. Grabe mga idol. Boss! Ay! Idol! Ano nangyari? Sumalubong ba?
Galawin, ano po?
Sumalubong? Sumalubong? Ito, huminto na. Ah. Ah, pati ito inabot. Ah, dalawa po pala inabol ng idol ano. Ito po yung Tagalosiana yan si Kuya ano, Tagalosiana po yan. Sakyan na yan. At ito pa po, dalawa po pala ang inabot sa sakyan no. Ito pa oh. Baka mabilis ang takbo ng truck eh, kaya. Ay, grabe. Sige idol, hanggang dito na lang po idol. Balikan po uli natin muna isang silip pa. Kawawa po naman driver, ano, nakahiga pa. Nakalagay po rito, slow down, road slip. Yan po. Nandito rin ang idol yung ambulansya. Dumating na po yung ambulansya ng Cavinti Laguna, no. Re-rescue na po yung driver. Oh, dumating na po. At masama po yata ang lagay, ano. Kaya idol. Hindi, yung na daw yung isang nasa kotse. Dalawa bali, dalawa sasakyan inabot ay.
Dalawa.
Oo, yung nandun pa isa sa puwitan. Inabot yung puwitan ay. Siguro pag-iwas, ito naman inabot. Umiwas uli, dito pumunta. Yun, sa isa, nasa huli. Sinusundan ito. Siguro pag-iwas doon, ito nga inabot. Kasi umiwas uli rito, dito na pumunta.
O kasi, nakapasok na ata.
Oo. Huminto nga yung nasa unahan ito, yung inuunahan ito, huminto na. Ay siguro umovertake pa. <laughs> Ayun, ang inabot, yung Tagalosiana. Tagalosiana yan ay.
Tagal siya na.
Oo, dito sa eh, tapat ng private ano, sementeryo. Na